Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patuloy pa rin ang ginagawang pambubuli ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito'y matapos bombahin ngayong araw ng Chinese Coast Guard ng water cannon ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na nasa kalagitnaan ng resupply mission sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Magdadala lang anya ang mga barko ng BFAR ng krudo at iba pang Noche Buena items para sa mga mangingisda sa Scarborough nang harangin ito ng mga barko ng China at iba pang Chinese militia kung saan dito na nga nagsimula ang kanilang panghaharas pasado alas 9 kaninang umaga. Sa lakas nga ng pressure ng water cannon, nagtakbuhan ng mga tauhan ng BFAR at Philippine Coast Guard at iba pang sakay ng mga barko ng bansa, gayon rin ang iba pang tauhan ng BFAR na nakasakay naman sa mga rubber boat. Nasa dalawa umanong barko ng China ang sinabing humarang at sabay na nagbuga ng water cannon sa barko ng Pilipinas. Ligtas na umuwi kahapon December 8 ang 27 mga Pilipino na biktima ng human trafficking para magtrabaho sa Cambodia. Nabatid na nailigtas ang mga Pilipino ng mga tauhan ng Cambodian National Police sa koordinasyon ng Philippine Embassy sa Phnom Penh nitong nakaraang Setyembre. Sinalubong naman ang mga ito ng DMW, DSWD, DFA, OWWA at NAIA Task Force Against Trafficking at kasalukuyang pinoproseso na para mabigyan ng kailangang suporta mula sa pamahalaan. Samantala, ligtas ring umuwi ang huling 8 Pilipinong seafarers na sakay ng barkong KMAX Ruler nitong Biyernes, December 8. Kompleto na ang 25 seafarers na bahagi ng crew ng KMAX Ruler na tinamaan ng Russian missile sa Ukrainian Black Sea Port of Pivdennyi noong November 9. Tatlo ang iniulat na nasaktan sa atake subalit nasa mabuting kalagayan at narito na rin sa bansa. Sa crew ng KMAX Ruler, mayroon silang matatanggap na 10,000 pesos na tulong pinansyal at inaasahang makakakuha rin sila ng karagdagang insurance at iba pang benepisyo mula sa kanilang mga ahensya. Tiklo ang 8 kabataan matapos mahulihan ng aabot sa 15 kilo ng marijuana sa drug sting operation sa Bulacan ilang araw na ang nakalilipas. Ayon sa San Jose del Monte City Police Station, 11:20 ng gabi naaktuhan ang isang suspect na kinilalang si Ritz Medrano na nagbebenta ng marijuana sa police asset na nagpanggap na buyer.
Nangyari ang drug buy-bust operation sa Barangay Gumaok East, San Jose del Monte City, Bulacan na nagresulta sa pagkakaaresto ng walong hinihinalang drug pushers. Kinilala ang mga inaresto na sina Ritz Razel Medrano, 25 years old at Tubong, Batangas, isang babaeng kinilalang si Jewel Rosales, 18 years old, Diego Rosales, 20 years old, John Lloyd Cabual, 23 years old, na pawang mga residente ng nasabing barangay. Kasama din sa mga inaresto sina Jordan Luena, 25 years old, Carl Raven Alamag, 19 years old, Ruel Olermo, 18 years old at isang 16 years old na alias Jeric na pawang mga residente ng Barangay Bitungol, Norzagaray, Bulacan. Nakumpiska sa kanila ang 10 bricks ng marijuana, isang sako ng marijuana at isang plastic bag ng marijuana na tumitimbang ng 15 kilo at may street value na 1.8 million pesos kasama ang marked money at isang coin purse. Umaabot sa 500,000 pisong halaga ng smuggled na sigarilyo ang nasabat ng mga otoridad sa Cotabato City nitong Huwebes, December 7. Sa isinagawang anti-smuggling operation ng Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region o PROBAR, nakumpiska ang 17 kahon ng smuggled na sigarilyo sa Purok Palayan, Barangay Tamontakawan ng syudad. Nangyari ang operasyon nang may nagtimbre sa mga otoridad na mayroong smuggled boxes ng mga sigarilyo na ibabiyahe sa hindi pa natutukoy na lugar. Agad namang rumesponde ang mga kapulisan sa lokasyon at nakita nga ang mga abandonadong smuggled cigarettes na itinurn over na sa Bureau of Customs. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.